Marhaba, kaifal hal? Hi mga beshi! Ngayong araw mga beshi ay nandito tayo ngayon sa labas. Kita nyo yan?
Naririnig nyo ba yon mga beshi? Ayun yung malakas na hangin dito. Lakas ng hangin. Mahirap maglakad.
Bali, tinry ko lang talagang maglakad mga beshi. Kasi sabi ko, mahangin naman tapos hindi naman ganun kasyado kainit. Pero alam nyo ba na meron din namang pumapara sa akin dyan. Humihinto sila sa akin na baka pwede daw nila akong ihatid. Siyempre, takot yung beshi nyo, kaya thank you na lang sa concern. Ilalakad ko na lang ito. Naway maranasan ko rin naman na maglakad ng matagal. Charis. Alam nyo ba, nakikita nyo na yan? Hindi yan desierto ha. Yan yung bakanteng lote dito sa malapit dito sa amin. Dito sa highway. Bakanteng lote yan mga beshi. Pagkatapos niyan ay nakarating na ako sa aking patutunguhan kung saan maraming tag lima-lima.
Kamsa, kamsa. Ito no, perfecto.
Bali mga beshi, nandito nga pala ako sa tinatawag nilang Kamsa Kamsa. 5.75 one piece riyals. Bawat item dyan ay 5.75 riyal. Bale, nandyan na ako sa second floor at nakabili na rin ako ng aking mga bibilhin. Ayan yung itsura dito. Meron po silang mga sabon, mga gamit, mga brush, mga makeup. Punta na kayo dito mga beshi. Pagkatapos mga beshi ay nag-book na lang ako ng Grab para makauwi ako kasi hindi ko na talaga kayang maglakad. At pagod na pagod na ang beshi ninyo. Ganyan ang itsura dito sa labas sa kabilang highway.
Bali, kakauwi ko lang mga ante. Magayat tayo ng sibuyas. Oh, nabili ko to sa Kamsa Kamsa. Ang ganda, di ba? Hugasan ko lang. Hiwain ko lang yung pipi.
Magiging hapunan at saka tanghalian ko po. Cheers here. Hiwain ko pa ba? Hiwain ko na lang. Bali nalinis. Kaibigan natin. Soka. Hi mga beshi! Another day, another kain serye. Ang kakain natin ngayon ay itong ating healthy food. Meron siyang cucumber, meron siyang onion, tapos may naglagay pala ako ng lady finger, okra. Bale, pinakuluan ko lang siya. Meron akong tatlong egg. Dito ha, may tatlong egg ako dito. Let's eat, let's eat, let's eat. Hindi magkasya pa eh. Magulang na yung ano. Magugulang yung okra. Bakit ganun? Sayang lang yung ano. Bali, lunch ko to. Sabi nila tinatanggal daw yung egg yolk.
Nagda-diet na kasi ako ngayon, mga beshi. Sarap.